You remember me?
Magandang araw mga kabukid. Tara muna maghanap ng mga itlog dito.
Yes.
Kasi alam nyo ba dito, marami dito nagkalat na itlog.
Ah!
<laughs> Bukod sa isang itlog. Charot! <laughs>
Bukas mapipisa na ako. Laging matanda na ako bukas.
<laughs> Itlog kasi ang inaano sa kanya. <laughs> Ayan.
Mag-vlog.
Eh, hindi pwede, ano, YouTube to.
Oh,
YouTube daw yan, YouTuber.
Yeah, YouTube. Ayan.
Uy, snake and ladder.
Dito, maraming mga itlog na nangangalat.
Itlog. Itlog.
<laughs> Kasi kung saan nangingitlog yung mga manok namin na Texas.
Snake nga. Snake daw. Meron daw snake doon.
Kaya kami naghahanap-hanap lang dito sa paligid.
Snake and ladder. Oh. Meron lang daw snake doon.
Ay kaya nga, ayoko din sumuot yan. Ayun, nakakarami kami dito ng kuha. Minsan eh, sa isang pugad, siguro mga
46. Pero,
Mamaya, ako muna.
tatlong manok yung
Ako naman na mamaya ka na.
naglalimlim.
nag-ano dito. Ay, wag na. Kung naglilimlim, wag mo na pakalman.
Ayun eh. No. Sino?
O, check natin. Ay, ayun oh, may tikling.
Ano, tikling tingin nga.
Ayun na dun. Umahon dun. Galing sa, ano, uminom.
Ano yung tikling?
Wala sili na.
Basta parang ibon. Ayan, dito sa likod ng kawayanan yan. Kawayanan tong likod na to eh. Dito, nakakita kami ng itlog. Kaya lang, yung ibang itlog nananakaw din. Siguro wala silang ulam. <laughs> Piniprito na. Ayan. Minsan dito sa loob ng mismong kawayan na to, yan. Dito sa loob na yan. Diyan ako nakakuha ng 30 pieces. Saktong 30 pieces. <laughs> Sabi ko nga, isang tray. Sakto. Ayan, tsaka dito. Ayan, dyan sa ano na yan, lalim na yan, yan. Diyan din may nangingitlog dati. Pero wala na ngayon. Dahil nga nagka-injured ako, hindi ko na alam kung saan sila nangingitlog. Pero gawa ko kasi noon dito. Kasi nga lagi ako na dito noon. Nung hindi ako na-injured. Lagi ako nakatambay dito. Lagi ako nagwawalis. Tapos pag nakapagwalis na ako, nakapagkalaykay na ako, iikot ako dito. Yan. Tinitingnan ko saan mga nanggagaling yung mga manok na naputak. Yun, nakikita ko yung mga itlog. Ang dami namin dito nakuhang itlog. Kaya marami kaming ano, mga Texas na pinapalaki. Kasi mahal din ang ano, ang Texas, yung mga panabong. Mahal din kasi yan, kaya nag-aalaga kami niya. Ayun, may isa naglilimlim dito. Tapos doon sa loob ng koral, marami doon nangingitlog. Tapos doon sa may kubo, ewan ko kung ano nangangain doon kasi may mga basag-basag na itlog doon. Oh, ito yung likod nitong ano, yan. Likod nito.
Ayan, kawayanan. Pumunta muna si Emerson sa ano, sa bakahan. Titingnan natin yung itlog doon sa may koral. Kung ilang peraso. Areo! Ayan, nandiyan ang mga kambing. Pinagtatali muna namin. Kasi mag-aalas 5 pa lang naman. Ay di, maya-maya kami uwi. Padalas na nga kami kanina kasi kala ko uulan pa. Ayan.
Wala dyan.
Wala din dito. Dati-dati eh, maraming itlog dito.
Diyan wala.
Tapos <laughs> yung bibi namin dito dati nag-itlog. Kaso nga, bukod doon sa nanakaw itlog, yung mga bibi, may nakawalang aso ng kapitbahay. Ano siya, may lahing K9. Ay matapang. Nginatngat talaga niya yung manok na, ay yung aming bibi. At saka yung isang tandang na, ng asawa ko na ganador. Ay talaga namang kung makita niya yung, di bale yung mga bibi at mga balugbog lang ang mga talagang nakain. Pero yung ganador na tandang, ang nakain dun eh, natirhan lang ng isang pakpak at saka isang hita. Ayun, maganda pa naman sanang mga ano yun. Kaso wala na.
Eh. Doon wala.
Wala, ewan ko lang kung meron doon. Mamaya.
Kaya daw.
Titingnan ko. Ayan, dito sa loob ng koral. Ayan, meron dito.
Ito oh.
Ayan, may naglilimlim din dyan. Ayan. Tapos, dito. Ayun. <laughs> Meron din dito.
Uy, natumba!
Asan ba yun? Paano ba makikita yan? Ayan, ayan, yan, yan. Yan. Dalawang, ano, nasa dalawang sako nakatago. <laughs> Ayan.
Tabi dyan.
Doon ang, wait lang, dadaan muna ako.
Natumba. Wait lang daw.
Ayan, dyan ng itlog. Kaya nga pala ako napunta dito kasi ito na namang aming baboy.
Log.
Ayan. Ay, tiningnan ko kung in heat na naman.
Yan, log. Yan na.
At yun nga, may sign siya ng in heat. Ibig sabihin, sablay na naman kami.
Yan na. Yan.
Hindi ko na alam kung paano gagawin namin dito.
Itlog boil.
Sabi ng asawa ko, eh, try namin daw namin patingnan doon sa ibang magtitingin sa baboy.
Doon sa kuyan, ano natin.
At lagi nga kaming pumapalya.
Uy, kambing!
Ay di, yun.
Uy, tignan natin doon sa kawayan.
At tingnan namin bukas. Last chance daw, last chance.
Tatingnan tayo doon. Huwag ka tumakbo.
Ay, lagi na lang kami last chance.
Baka hindi ka
<laughs> Ayun, titingnan namin din dito.
<laughs> Tukain ka na.
Kasi, dito ako nakakita na ng marami sa loob na to.
Gamit?
Marami! Ay, nako. Ayan. Hindi ko lang alam kung may, maano. Talaga lang ingat pagpasok dito sa kawayanan. <laughs> Kawayanan, sa loob ng kawayanan. Kasi nga, matinik.
Dito ba yun?
Huwag ka naman pakasuksok. Baka mamaya eh.
Walang itlog.
Oh, wala na. Oh.
Din sa isa.
Doon. Silipin mo doon. Doon sa kabilang yon.
Uy.
Doon sa loob na yon.
Saan? Doon?
Doon, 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 doon.
Open.
Wala na, wala na.
Meron?
Wala na nga. Ari lang naman yung sinisilip. Wala na.
Nasaan?
Din eh. Ito lang yun ha.
Wala.
Walang nangingitlog dito. Nag-iba na sila ng itlogan kasi alam na daw natin yung mga pinag-iitlogan nila.
Baka doon sa baba.
Kaya lumipat na sila ng mga itlogan. <laughs>
3 minutes na lang.
Ayan. Ayun.
No. Itlog. Wag, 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 wag. Hindi, hindi. Niloloko lang. Nag-aabil tayo.
<laughs>
Papalato kayo ko.
Dili na, dili mo nang patukain.
Ito na. Hindi, di, dito na lang.
So, hanggang dito na lang mga kabukid. Marami pong salamat sa inyong pagsuporta. Please like and subscribe. And, lapit ko na itong masaulo. <laughs> Yang click the notification bell para lagi kayong updated. O, di ba sa na? Malapit ako. Malapit ko nang ma-memorize yan. Bye!